Nikola Jokic, isa sa mga player na ngayon ay talaga nga naman na kilalang kilala at umaagaw sa buong atensyon ng liga ng NBA. Nakalinya na ang pangalan kasama ang mga mabibigat na pangalan at star player ng NBA League. Binansagan na The Magician dahil sa mga magical shot at kakaibang pasa na ginagawa niya sa loob ng court, at lahat ng ginagawa nito ay talaga nga naman na tumatatak sa mga manonood, lalong lalo na sa mga panatiko nitong si Nikola Jokic. At lalong pumutok ang pangalan nito dahil sa nakaraang season ng NBA ay nagawa nitong makapagpa-champion ng kanyang team ang Denver Nuggets at talunin sa championship game ang team ng Miami Heat sa standing na 4-1. Hindi na nito pinabawi pa ang Miami sa championship game at binalagbag lang ang mga team na kanilang nakatapat sa playoffs. At ang team nila na Denver Nuggets ang naghahari sa WesternConference ng NBA League. Marami ang nagsasabi na kakaibang araw ang laro na ipinamamalas nitong si Jokic at naiiba talaga sa laro na meron ang mga star player ng NBA. Hindi mo ito makikita na namumuwersa sa loob at kukuha ng alley-oop dunk dahil lahat ng ginagawa nitong highlights ay binibasican lamang nito sa loob ng court. Napakahusay lalo na pagdating sa assist at kayang-kayang kumuha ng puntos kung gugustuhin niya. At kahit pa si LeBron Davis ay talaga nga naman nahirapan sa player na ito. Ito ang sinasabing kumpletong rekados ng pagiging isang sentro at makikita nga ito sa paglalaro nito sa labas at loob man, at kahit pa sa 3-point shooting ay kaya ka nitong bitawan. Taong 2014 ang pasukin nito ang liga ng NBA at nakuha ng Denver Nuggets sa second round pick in the 2014 NBA draft. At 2015 to 2016, unang pagpasok pa lamang nito sa NBA League ay nakipagsabayan agad ito sa loob ng court sa mga mabibigat na pangalan noon. At pagtapos ng season na iyan ay nakuha nito ang 2016 NBA Rookie of the Year Award at natanggap rin nito ang NBA All-Rookie First Team Honors. At pagdating ng 2017, isang sophomore player pa lamang ay agad itong nakapagtala ng record bilang quickest triple-double in NBA history in 14 minutes and 33 seconds at binasag nito ang record na nagawa ni Jim Taggart taong 1955. Ilang taon na ang record na iyan sa NBA ay walang nakagawang makabasag. Ito nga lang si Nikola Jokic ang nakagawa niyan sa panahon na iyon. Kaya naman marami talaga ang mga legendary player ang napahanga nito bilang isang sophomore player at naglalaro bilang isang sentro ng mga panahon na iyon. At taong 2020 to 2021, dito niya nga nakuha ang first MVP award niya at ito ang taon kung saan halos wasakin nito ang mga record na nagawa ng mga NBA legendary tulad nila Abdul-Jabbar Anthony at Allen Iverson nang magawa nitong pumuntos ng 50 points and 10 assists at siya ang unang sentro na nakagawa ng record na yan sa NBA League. At pagpasok ng kanilang team sa playoffs ay halos buhatin nito ang Nuggets dahil walang Jamal Murray at Will Barton na maglalaro dahil sa pagkasabay nitong injury. Kaya naman nahirapan makapasok ang Denver Nuggets sa championship game ng mga panahon na iyon at nilaglag sila ng Phoenix Suns. Pero nakuha nito ang MVP award sa season na iyon. And take note na siya ang first center na nakakuha ng MVP award ng taon na iyon. At ang huli nga na nakagawa niyan ay si Great Shaquille O'Neal pa taong 2000. At 2021 to 2022 ay nakuha nito ang second MVP award niya sa liga ng NBA. At tinalo lang naman niya ang mga pangalan na yan sa debate para sa MVP award tulad ng pangalan nila Joel Embiid at Giannis Antetokounmpo. At nakuha niya ang award na iyan sa magkakasunod na taon. At nakuha rin nito ang third All-NBA First Team Award at natanggap rin ang first player in club history to earn All NBA Team Honor sa apat na magkakasunod na seasons. At hinigitan nito ang Hall of Famer na sila David Thompson for the most in franchises history ng NBA League. Talaga nga naman na hinakot nitong si Nikola Jokic ang mga award and records sa paglalaro nito sa liga ng NBA at nakuha nito ang 264 million in 5-year Supermax contract extension with Denver Nuggets at sunod-sunod na triple-double ang ginawa nito sa bawat laro nito hanggang makapasok nga sa playoffs ang kanyang team at nakatapat nito ang team ni LBJ na LA Lakers at ginawa nitong i-4-0 ang team na ito. At dito nga nakagawa muli ito ng triple-double score with 34 points, 21 rebounds and 14 assists at tinalo ang Lakers sa tapatan na iyon. At pagdating sa championship game, nakatapat nito ang team ng Miami Heat at nagawa nilang talunin sa standing na 4-1. Hindi na ginawang pabawiin pa ang Miami at inangkin na ang tropeyo na kanilang pinagtatalunan. Maraming mga analitiko ang nagpredict na na ang Denver Nuggets nga ang magcha-champion sa season na iyon at talaga nga naman na nangyari ang bagay na yan dahil nakuha nila ang tropeyo ng mga panahon na ayan. At ito nga ang pag-uumpisa ng 2023 to 2024 regular season game ng NBA ay nakuha nito ang kauna-unahang NBA ring niya at saksi ang maraming fans sa pagsuot nito sa kanyang ring. Ito ang kauna-unahang ring nakuha niya sa NBA League at masasabi na nabibilang na rin ito sa mga legendary player ng liga ng NBA. At ito nga ang pag-uumpisa ng regular season ay talaga nga naman na naghahalimaw pa rin ang player na ito sa WesternConference at may standing na 2-0 at inaasahan na lalong magiging maganda pa ang paglalaro nito kasama ang kanyang mga teammate sa liga ng NBA. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.